Mamang sulbitero, tayo sumayaw, kalembang mong hawak, la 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 la. Nandito na po tayo sa ating destination and ready to take off.
Yan po yung lunch nyo sa Waterfalls, 11 o'clock po sa kanan. 2 o'clock po yung show sa
Tropa ha! <laughs> Nandito tayo ngayon kung saan tayo binaba ni Mutya. Ito ang tinatawag nilang gift shop. Tara, bisitahin natin kung anong meron sa loob. Paalala lang po, dahil bawal pong kunan ang bawat item sa loob, so bibigyan na lang natin ng konting pahapyaw ang ating mga kaibigan dyan. Pero nagpaalam naman po kami. So ito po yung mga items na meron sila dito na kung kayo mapapagawi, pwede naman kayong dumaan dito, baka makabili kayo ng mga panregalo. Tara guys, pasok na tayo.
Feel na feel na naman po. <laughs>
Samahan niyo ako guys. Umikot muna tayo para makita natin yung magandang view. Samahan niyo ako maghapon na kasi marami pa tayong activities. Huwag bibitiw. Picture-picture muna tayo bago tayo pumasok sa mismong loob. Samahan niyo ako guys.
Ayan, nandito na tayo sa loob. Ikot-ikot muna tayo. And then mamaya, uumpisahan na natin yung ating activities. So, meron silang dalawang pool para sa adult at para sa mga kids. Ayan, well, kasama pa din syempre yung ating balsahan at ang falls. Kung saan, doon gaganapin ang ating buffet lunch. Grabe, damang-dama mo talaga pati ang ihip ng hangin. Preskong-presko. Meron din silang mini bar kung saan pwede kang mag-order ng mga drinks. Malapit lang siya sa pool.
So magpapalit muna kami kasi bawal nang hindi nagpapalit ang damit. So, samahan niyo kami ulit.
Pagkatapos namin magbihis guys, kasi bawal eh, kailangan magbihis ka muna, pumunta kami sa balsahan. Ito yung unang activities na gagawin namin, kaya namin inagahan kasi mamaya mahaba na ang pila. So para mauna kami. So ito yung aming unang activities. Samahan niyo kami guys! Pero syempre, bago kami sumakay, safety first muna. So gumamit kami ng vest. So reminders lang, sa mga gustong sumakay dito, dapat naka-vest kayo.
I'm not putting up with your breadcrumbs no more. Leave a little love to find you. I'm not putting up with your breadcrumbs no more.
Natapos na kami sa aming pagbabalsa. Ngayon, magpo-proceed naman kami sa falls kung saan nandoon ang ating buffet lunch. Thank you for watching. See you next video.